Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, kanina nga pala ay maaga kaming namalengke dito sa may palengke ng Tanauan. Aga-maaga pa lamang ay ang dami nang namimili dito dahil marami nga dito mga paninda at halos kumpleto na nga. Halos wala na nga kaming maparkingan ng motor kaya naman naghahanap pa si Daddy Gerson nyo dun sa may bandang dulo. Nung makahanap na nga ang Daddy Gerson nyo ng mapaparkingan ng motor ay pumasok na agad kami dito sa may loob ng palengke at agad-agad ay hinanap namin itong mga hipon. Ilang araw na rin kasi ako talaga nagki-crave sa hipon, mabuti na lamang at napadayo na nga kami dito sa may palengke ng Tanauan. Nakita nga namin itong maliliit na mangga, 150 pesos lang ang kilo, talaga namang mura at matamis naman yan, ang sarap. Crave nga kami bigla sa manggang hinog dahil nga may nadaanan kami kaninang malalaking manggang hinog kaya lang medyo pricey nga ang kilo niya. Buti na lang talaga ay nakakita kami ng murang mangga kahit maliliit ay masarap naman. Bili na rin pala kami ng halagang 10 pisong asin dahil paubos na nga yung asin namin sa bahay. May nakita nga kayong lechon dito sa video ay napadaan lang kami doon. Nakakatuwa nga dahil may nagbebenta doon ng per kilong lechon. Tapos nga namin mamalengke doon sa palengke ay agad-agad naman kami naghanap ng mabibilhan nito mga chichirya at kutkutin. Nakita ko nga yung gold coins na chocolate ay talaga namang bumili na ako dahil nga sabi ko bago mag New Year ay magkakaubusan na nun. Nakabili nga kami doon ng nachos crackers kaya naman bago kami umuwi ay dumaan muna kami dito sa may bilihan ng baka. Bili lamang kami ng kapirasong karne ng baka at ipapagiling namin ito at ihahalo namin mamaya ito sa nachos. Ito na nga pala yan sa may Santa Maria, Santo Tomas, Batangas. Napakarami ngang murang karne dito at mga fresh pa. Nakatabi nga rin halos yung mga nagtitinda dito ng karne ng kambing, baka at baboy. At talaga namang makikita mong bagong katay at mapula pa ang mga karne. Pagkatapos ng magiling yung nabili namin karne ng baka ay umuwi na nga agad kami. Iniwan lang namin kasi si Ate Angel at si Ate Chelsea nyo ng tulog. Napakaaga pa nga kasi namin namalengke ng Daddy Gerson nyo para nga makabili kami ng mga gusto namin sariwa pa. Medyo malayo nga sa amin yung pinamalengkehan namin pero sulit naman ang punta namin dahil sigurado namang sariwa ang nabili namin. Pagka uwi ko nga ng bahay, eto na nga, nagready na nga ako ng mga lulutuin ko dahil nga nagugutom na nga agad ako. Gatas lang naman kasi ako at hindi ako nakapag-almusal kasi nga nagmamadali nga kami para pumunta ng palengke. Kaya naman pag uwi ko ay sinisikmura na ako. Nung mapitpit ko na nga ang bawang ay nilagay ko na nga ito sa handful crusher ko para mas pino nga ang pagkakagayat ng bawang. Sumunod nga ay ginayat-gayat ko na ang tangkay ng celery at ibubukod ko nga yung mga dahon niya dahil mas matagal nga maluto yung tangkay nito. Bago nga pala ako magayat ng mga kailangan ay nahugasan ko na nga rin pala yung hipon dyan at nalinis ko na, hindi ko na nga lang na video. Naisala ko na nga rin itong ating kawali at naglagay na nga ako ng kalahating butter. Tutunawin ko nga lang itong butter sa mahinang apoy dahil nga mabilis nga itong masunog. Hindi pa nga siya masyadong tunaw totally ay isinala ko na nga agad itong minced garlic natin para naman magisa-gisa ko na siya dito. Pagkatapos ko nga magisa-gisa sa butter itong ating minced garlic ay ilalagay ko na nga yung ating biniling hipon.
520 pesos nga pala ang kilo ng hipon doon at bumili lang kami ng halagang 300 dahil apat lang naman kaming kakain. So ayan na nga mga person, nang mailagay ko na nga itong hipon ay ginisa-gisa ko na nga ito hanggang sa maging orange na nga siya. Naglagay na nga rin pala ako ng pamintang durog. Sumunod nga ay ilalagay ko na rin itong tangkay ng celery para naman masama na siya sa paggigisa at maging mas malasa na siya dito sa ating hipon. Dahan-dahan lamang sa paggigisa dahil baka nga magkandadurog naman itong ating hipon. Nung mag-orange na nga itong ating hipon ay maglalagay na nga ako ng 2 kutsarang asukal para mas manamis-namis itong ating buttered shrimp. Mas masarap nga sana kung pinakuluan muna natin ito sa Sprite pero nagmamadali na nga ako dahil nagugutom na nga ako. Kahit wala nga yung Sprite ay masarap pa rin naman ito. Naglagay na rin pala ako ng konting asin. Medyo nakulangan nga ako sa inilagay kong butter kaya naman itong natirang kalahati ay inilagay ko na nga rin dito. Mabilis naman iyang matunaw at isinunod ko na nga itong paprika powder na namuo. Kinamay ko na nga yung paprika powder para nga madurog ko ito. Tinansya ko lamang yung dami ng paglagay ko dahil nga baka naman sumobra naman ito sa paprika powder. Maya-maya lang ay natunaw na nga rin yung idinagdag kong butter at napakasarap nga at naaamoy ko na sa mga oras na yan at lalo na nga ako nagugutom. Naglagay na nga rin pala ako ng mga 2 kutsarang ketchup dyan. Another pampadagdag ng kulay at aroma dito sa ating niluluto at talaga namang napakalasa rin talaga nung magdagdag pa ako ng ketchup. Nung malapit na nga itong maluto ay inilagay ko na nga ang dahon ng mga celery dahil nakakapagpasarap din ito sa ating buttered shrimp. Hinalo-halo ko lang ito at mamaya ay hahanguin ko na nga dahil kakain na nga ang mga person. Sobrang sarap talaga nito mga person at ayan na nga, nagsandok na nga agad ako para makakain na kami. Pinagising ko na nga sa Daddy Gerson nyo, si Ate Chelsea at si Ate Angel para sabay-sabay na kaming kakain. Tira nga pala ako ng konting dahon ng celery para naman may pan-toppings tayo dito para social talagang tingnan itong ating buttered shrimp. Napakasarap talaga mga person, siguradong magugustuhan nyo rin to. Alam ko nga marami na sa inyo ang nakakaalam ng lutong ito pero sa mga hindi pa nga ay try nyo na rin. Ang sarap talaga at magugustuhan din ng pamilya nyo. Maya-maya lang ay nakatapos na nga akong maghain at kakain na nga ang mga person. Inihain ko na rin pala yung mga nabili naming maliliit na mangga at napakasarap nga at napakatamis. Tingnan nyo naman oh, nakakapanlaway. Hanggang dito na lamang mga person. Thank you for watching. Babu!